Bagasi. Sabi bigla.
Mabilis yan naman.
Oh, eh.
Mabilis yan.
Naman.
Okay pa, okay pa. Ula ng ano? Nagtanggalan ng uga, ano? Oh, mamamatay ata. Babae ito, oh. Oh, ano yan? Nag sa sunbathing ka? Uy. Uy. Ano to nagbibigay? Wala na, ano niya lang, lutuin na yan.
Kiritong.
Palani tasipit na geta, tasipit na geta, laya naman.
Wow. Wala na yan eh, bumiyan. Nandiyan ako nini, meron
Wala na siyang pangkain.
Ah, meron niya talaga si
Takman may pa yan. Ayan mga ka-farmer, nagkakagulo dito paggising ko. Ulang daw, ang dami daw nasa gilid.
Mal malakas naman.
Malakas naman.
Hmm.
Ah, ano to? Isa na lang ang ano niya.
Baka natanggal yung isa sa pagkakasalap niya, no?
Oo, natanggal yung isa oh. Ha?
Baka natanggal yung isa sa pagkakasalap.
Marami po dito?
Oo, oh, sa gilid.
Ala. Di ko ano kasi kahapon umulan po ng mahaba-haba din. Baka biglang uminit yung tubig eh. Yan ang problema pag mababaw ang ano, mababaw ang ayun oh. Oo nga, marami nga. Mm, so ibig sabihin marami ang nabuhay.
Gumigilid lang. Oo, problema natin yung mga ito yan.
Mm. Ayun yung mga ulang oh. Kailangan natin magpatubig ano.
Oo.
Yung drum kaya na ano, yung sinasabi ni ano, to ano, Papayam, yung twenty-four hours naman yon. Kahit mabagal, di ba? Mapipigilan yung pag uh, ano. Ano kaya unahin kaya muna namin. Dami daw doon, no? So, ibig sabihin marami pong ulang. Hindi lang ano, talagang maulang siya. <laughs> Ang galing din ng babae, ano. Kala ko pa naman scammer. Sabi niya, kuya, mabubuhay yan. Ulang nga naman talaga. Walang duda. Ha?
Ilan na? twenty?
Siya po. Walo. Walo ka no, walo.
Sila kay gilid?
Ay, dami.
Sila kay gilid?
Nasa gilid.
Oo, kuya. Ito, kuya. Saka dito sa ilalim.
Sayang yan, breeder na yan. Kaya nga ayoko ng...
Nano sa ulan, kuya.
Ha?
Sa ulan, ay, no?
Oo nga, ay oo.
Ito pa sa ilalim.
Ayan oh, dami.
Ito, kuya, sa ilalim.
Ayun oh, tingnan mo nga dyan, parang nahihina na.
Di, nano lang, kuya, sa gilid lang. Nagano lang.
Ha? Eh ngayon lang nangyari.
Ito pa, kuya. Ayan.
Oo, oo.
Ang lalaki, oh.
Oo.
Hindi kaya nakita mo rin din.
Ayan, mga ka-farmer, oh. Baka malakas pa naman.
Malakas, kuya. Nano lang sa ano lang.
Ha?
Nano lang sa ano gilid.
Eh, tingnan mo, ayan, ayan, ayan.
Umakit lang, kuya. Nag-viewing lang.
Hindi, baka, baka mamatay.
Dakman mo eh. Nag-viewing lang.
Hindi?
Subukan mo ang dakpan eh.
Hindi, kuya. Ay ta, di up na nita meto.
Mabilis? Tingnan mo, ito, ito, tingnan mo nga ito. Parang tumagilid eh.
Ay ta, kay gilid pare.
Kagulo ah.
<laughs> Ito pa.
Dami oh, naglabasan.
Bagya-bagya si. Sabi bigla.
Mabilis yan naman.
Oh, eh.
Mabilis yan.
Normal.
Okay pa, okay pa.
Tabili yan.
Baka, tingnan mo nga yung tubig, mainit ba? Ganunin mo nga, Jong.
Ay, kadagal na na.
Lalaki.
Malamig kuya.
Malamig naman.
Kaya pumupunta dyan kuya, malamig niya. Sa ilalim.
Nagbo.
Oo, na, dami oh, dito oh.
Na.
Ayun oh. Oh. Hmm, malalaki na. Oh. Allah. Ulangers. Yan lang natin yan. Sana mabuhay. Kailangan magpatubig. Ayun oh. Di kaya mamatayan? Yun ang sinasabi ko kagabi. Umulan ng malakas.
Mainit yung tubig kuya.
Oh, biglang babaliktad yung ano eh. Mababaw pa naman.
Yung oxygen nila.
Tilapia niyan, may fish kill tayo malamang. Baka mag fish kill tayo.
Pero ini kung bang dagul niya pa, may nga baldado ya kan Joma.
Wala na, ano niya lang, lutuin na yan.
Piritong
Pala ni tasipit na geta,
Ay, tapat
Wow.
tasipit na geta, laya
nga sipit kita.
Wala na yan eh, bumiyan.
naman.
Hindi ako nini, meron nga sipit.
Wala na siyang pangkain.
Ah, meron niya talaga sipit.
Takman may pa yan pare.
No, takman muna.
Meron nga sipit. Ngay mo. Meron di ako, meron nga sipit to.
Nagpahiwati
Meron nga
Kailangan natin yung ano, hindi,
yun, yung dami.
po sipit to, meron di.
kailangan natin yung ano, Jun.
Darakpa ng Marjo ma.
Yung drum na sinasabi ko,
Mm.
Dala rin ang garin.
kahit dalawa, no? Yung twenty-four hours na nakakasawsaw lang. Kahit didos na tubo, no?
Ralda. Ar natin pa meto.
Baka kung tuloy-tuloy, di ba?
Bukan natin yung isa doon.
Dalawa. Ganyan na tubo, oh, pwede na. Eh kung twenty-four hours naman, baka makadagdag ng
Laswell na.
Running water yung ka.
tubig. Ha? Kaya nga, oh.
Tuloy-tuloy yun, dami tubig.
Oh.
Pagka umandar yun, running water.
Subukan tayo. Subukan mo na eh.
Oo. Oh.
Baka madali itong lang. Ayaw ko na pa namang i-drain na dahil sayang din yung tilapia eh.
May itong drum.
Yung hito naman kasi mauubos din yan eh. Hindi naman magre-reproduce yan. African ano? Hindi kagaya ng dalag. Yung dalag,
Eh,
Ginawa tayong dalag eh.
oo, pag pumasok ang dalag,
Kita malapit kita.
ano na, mang manganganak. Pero ang hito hindi. African ano yan eh.
Atay, laro niya bigyan.
Oh.
Pinulos niya puro
galing na yung
Mahina pa pa yan eh. Tumatagilid eh.
Agyuin lang.
Malakas pagka pumitik yung buntot niya ganyan,
Hindi ko yan, nasa gilid lang.
Ba,
Nagano lang sa gilid talaga kuya.
Gumigilid lang tumatalsik yan.
baka gumilid lang.
Gumigilid lang.
Sana.
Alda.
Pag sinalap nga ni ano ron, no,
Pati pa metong bandar mga
Minsan baka na-stress din, din sa ulan yan.
ilang
Kaya kaya
Oo, stress
piraso.
lagi
kahapon. Malakas-lakas din yung ulan eh. Bumaliktad yan. Baka mainit yung ilalim.
Ilang babo counter?
May kaya kitang pali.
Naglabasan. Ibig sabihin na buhay ano. Sana mag manganak din. Malay mo may mga maliliit pa no.
Marami yan.
Na ano.
Marami kasi marami nagpakita.
May maliliit yun. Meron pa kuya. Kuya, ganyan pa.
Baka nanganak na. Sana no.
Ano yan?
Sa ratang araw, alos mga labaran ang doon.
Bingwit-bingwit na lang.
Wala rin bantay pang
Wala si Dex. Buti wala si Dex. Kundi linusong na lahat yan. <laughs>
Sa ganyan, oh.
Walang malakas.
Eh, met, tanda ako par Jomar, met nga kay.
Eh, pare po na yan. Takman, takman mo na eh.
Napatanggal din yung ano, Papa Yam?
Hmm, wala nga pangipin din yan, no?
Oh, wala na. Sorry ah. Sentensya ka na. Lalaki ito. Pag may ganito daw, lalaki, Papa Yam. Yung malalaking galamay, lalaki.
Hmm, ayun sa babae.
Dadala ka siya, no?
Kasi yung babae, kaunti, maliit lang ata.
Na, tanda mo ako dito.
Yun ang sabi. Saka walang, walang ano, no? Walang itlog, oh.
Kailangan mo magilid lang talaga.
Nabuhay ah. thirteen thousand.
Kaya na mayo mo na yung kulang.
<laughs> Pero totoo din, pero kung ninet yon tapos pinakain ng kaunti pa, pinakawalan kung malaki-laki na, marami ang nabuhay.
Kung ngayon, ngayon lang tayo nakakita, isipin, isip natin, wala na eh.
Oo, wala na. Oh. Ako nga, wala na eh. Pag tinatanong ako ng mga, ano, ano nangyari sa ulang mo? Wala na po kako. Dahil wala man lang ako nakita eh. Meron, meron pala.
Grabe lang po.
Tingnan nyo.
Margulya pala rin ang mga chugeta. Mas maragulya pala rin to.
Habang may tubig.
<laughs>
Mga regular rin kayo.
Yan mga ka-farmer. Siguro, ang naging problema po nito, na-disturb talaga sila. Kawawa naman yung mga ulangers natin. Sabi ko pa naman, isa sa reason kung bakit hindi ko sila iya ano, i-drain. Gawa ng ano, yung babae to oh. May ano ba? May sipit ba? Parang wala ah. Babae. Ayun pa isa. Hmm. Pare, ano, kaya? Huwag kayong ano, tiis-tiis lang ng konti. Ah. Ako, ayun din ang isa. Naku, naputulan ng ano. Nagtanggalan ng uga, ano? Oh, mamamatay ata. Babae ito, oh. Oh, ano yan? Nag, sa sunbathing ka? Huy. Huy. Ano to? Nagbe-breed? Nangingitlog na to. Ano, tanggalan ng ano ah. Nagtanggalan ng sipit? Ayun oh. Sipit yun ah. Ala. Hindi ko alam ang ano ng ulang eh. Ang karakteristik nila. Ito babae ito. Hmm. Sana hindi naman po mamatay. Malagi ko na-disturb sila sa ulan. Kumalo yung tubig. Sabi ko na kahapon eh. Sabi ko delikado ang tilapia. Hindi ko inisip na yung ulang ang mas maaapektuhan. Ayan, ang singit po natin mga ka-farmer. Meron tayong bisita from Tarlac pero kakauwi niya lang galing California. At tayo nagpapasalamat dahil may order agad na lechon. Ayan. Batiin mo yung mga tropa, brother.
Uh, shout out sa mga ano, Balya Boys sa California tsaka sa Guam, yung mga tabako dati.
Ayun.
Agbayani Boys. Thank you, thank you, farmer.
Ayan. Thank you, thank you. Ayan na, medyo nangangamba tayo mga ka-farmer sa ating uh, mga alagang ulang.
Sabi ko nga kanina, mas kinakabahan ako na <laughs> madisgrasya yan kaysa sa tilapia. Kasi tilapia, ang bilis lang dumami eh. Yung inaano natin, yung ulang, sayang naman kung makapag uh, ano sila, no? Makapag-reproduce sila dyan sa pond, hindi na natin kailangan bumili. Lalo na ta nagbago ang plano. Sabi ko hindi na natin i-drain kasi yung hito naman is not ano eh. Hindi naman sila nagre-reproduce eh. Nababawasan niya na nababawasan. Binibingwit, nababawasan. Marami. Nakakatuwa. Naano sila sa tubig ng ano, tubig uh, dito yung nung umulan. Hmm, pero mukhang okay naman yung mga isda. Kasi kung ang isda kasi normally pagka ganyan na may fish kill, hindi nyo po makikita sa ibabaw yan. Ilalim yan. Di lang natin uh, sure pa, pero kung meron man yan, makikita natin yan mga three days, four days, saka lang lulutang yung mga patay. Ganun po. Tapos ayan, nakabili ako ng feeder. Ayan. Subukan natin na i-unli yung ating mga alaga para makabawi-bawi. May ano sila, ayan, Madre de Agua, may may saging. Oh. Sayang yung itlog ng bibi. Sana meron. Pero parang, oy, meron na naman oh. Meron na naman oh. Oh. Itlog ng bibi ito eh. Ayan. Oh. Para anytime gusto nilang kumain, andyan na yan. Pero busog yan kasi may saging, di ba? Oh. Tingnan natin. Ah, in one week time, lalakas dapat ang, ang itlog niyan. Bulok na naman yung ating mga langka ah. Wala talaga. Ewan ko. Pero hindi siguro babae ito. Ay, lalaki. Ayan oh. Meron naman eh. Ayun na lang natin. Tanda na yan. Ilang taon na ba yung langka na yan? Tagal ko nang tinanim yan. Tapos ayan, medyo bothered ako at di ako pinatutulog ng magiging pricing natin. Garalan ko muna. Ayoko kasi sanang ah, tapatan yung presyo doon sa ano, sa city, kasi syempre malayo tayo, dadayuhin. So at least mapamura man lang natin ng kaunti. Makapag-invite pa tayo ng maraming uh, bibili, no? At the same time, yung dito din sa Arayat, malay nyo makuha din natin. Uh, malaking bagay din yan kung let's say yung mga gustong kumain ng lechon, alam nila na uy, meron doon. Kahit imotor lang nila, no? Merong may mabibili sila. So isa sa mga kailangan din nating ma ma-capture. Plus yung mga dadayo, syempre mas matutuwa sila kung uy, mura lang yung ano nila doon. Pero syempre dapat may kita din ng konti. <laughs> Hindi naman tayo pwedeng papalugi, di ba? So ang ano kasi dyan, ang challenge dyan is ano eh, ayokong mag ano, bilis lang murahan. Mas malaking baboy, mas murang makukuha, kaya mong ibagsak ang presyo. Kaya lang po, maiiba ang quality. Yun naman ang ano doon. Yun ang ano doon, magiging problema. Mawawala po tayo sa quality. Hindi po siya kasing sarap nung u-orderin nyo ng buo na twenty-five, thirty kilos, even forty kilos kung gagawin natin sixty kilos yun ating baboy. Eh, sixty kilos kaya natin kumuha ng hanggang uh, ten thousand, may makukuha tayo. White naman yun. Oh. Hybrid, di ba? So ang layo na po ng ano, mawawala na tayo. So hindi hindi po ganun ang gusto kong mangyari. Ha, si Rambo. Papahinga yata. Oh, ang aga ng lechon pala nila, alas siyete. Ako, tulog pa yon, pahinga yon. Uh-huh. Ayan. Nakapagpakain na tayo. <laughs> Ay, buhay. Checkin ko lang ano, nandito na pala yung mga rekado. Yan oh. Kahapon umulan ng maganda. Hindi kagandahan pero pwede na. <laughs> Maganda na din. Oo, ayan po. Ang gusto ko sana yan talagang tipong mga thirty minutes, kahit thirty minutes talagang dumadagungdong. <laughs> Pero ganun pa man ay pwede na yun. Dito, ito yung sinasabi oh. Pwede sana dito maglagay ng lamesa nga mga farmer, kaya lang mainit and nahaharang na yung hangin papasok. Nung bagay, pwedeng sprayhan to, medyo mawawala yung mga alikabok. Ayan oh. Iba kasi po doon. Ayan oh, iba. Paglabas mo, iba yung uh, preskong nararamdaman. Checkin ko lang dahil ilang araw na naman tayo mawawala, dalawang araw siguro. Ah, God willing, ayan, dalawang araw. Tayo po ay uh, maghahatid ng karton kay Kabono. Ayan. Mustahin natin tong ating mga chikiting. Bago na naman. Sa Sana. So far so good mga ka-farmer. Ayan. Alam ko mayroon pa ako dong electrolytes eh. Nakakalimutan kong dalhin ano. Ah, uh, electrolytes natin. Ayan, kakain na yan. Busog na busog naman mga butchi nila oh. Nakakatuwang panoorin tong mga ito. Hmm, kain na kayo pa chuy chuy. Oh. Hmm, sige na. Kain, kain. Oh. Ang bilis lang ng manok ano. Lalo na yung forty-five days mga ka-farm. Pag nag-alaga kayo ng forty-five days, matutuwa kayo. Parang inihipan ng hangin. Isipin nyo, ngayon thirty-two days na lang yata. Yung forty-five days na tinatawag nila. thirty-two to thirty-five days. Harvest na. Can you imagine? Kaya, <laughs> kaya medyo sabihin mo parang malab-, malayo talaga ang lasa ng native ano. Ayan. Ay, busog tayo sa merienda kanina. So ang pinapadeliver ko kay Ka-Farmer Anthony, bukas, sabi niya medyo malilate lang ako ng konti at magsisimba pa daw sila. Ah, sabi ko samahan nyo ng twenty-five uh, kilos na apat. Hindi na kasi yung dati kasi lahat, lahat ng pwedeng, lahat ng malalaki dinideliver niya. Problema, siyempre may mga maliliit din tayong order para maubos-ubos na natin yung kay Ka-Farmer Anthony. At uh, ang dami daw. So ayun. Hopefully ay uh, makuha natin. Ngayon oh, may dalawa na namang nadagdag na order kanina. Yung kaklase ko nung college, nagustuhan din po nila. So malamang Christmas party yun. Dalawa daw eh. Sabi ko, that's good. Ayan. Tapos kanina may tumawag din. Ah, may dumating. Ayan, si Ka-Farmer Joren. Ah, from California. One, uh, one lechon for tomorrow at nagpapabook na siya ng dalawang lechon uli sa kanyang uh, church wedding mga farmer. So, nakakatuwa. Ah, pakain natin. Matagal-tagal na tayo hindi na nagpapakain ang ilang araw na naman natin di makikita. Kahit papaano. Yan, may tubig naman palagi. Ah, sige. Kain. Ah, marami ang crossbreed ah. Ayun oh, crossbreed. Candidate. Candidate for tinola. Tinola lang. Candidate for tinola. May mga sisiw kayo, wag niyo nang tipirin. Lalo na kung nakakulong naman, ganito. Pakainin niyo lang ng pakainin. Ilalaki naman po yan.
three four months time, manok na yan. Ito nga, manok na eh. Oh, lapit na rin iwala yan. Unti pang panahon. Para maarawan na din sila. Hmm. Baby pa lang isa, no? Gray yan mga farmer. Itim eh. Yung dilaw, ay yung puti na bibe, dilaw lang yun. Wala na po. Pag may mga spot-spot, may mga kulay, kulay black, ay ano din yan. It's either, iba, iba ang kulay, hindi, hindi puti. Off color. So, yun po yun. Sa, sa sisiw pa lang, makikita mo na. Ay! Ganda ng baboy ni Farmer Anthony ah. Kay Tatay Feli yan, mga gaganda ng baboy natin. Tatay Feli. Oh. Ano ba itong palitsyon ni Ate Dolor? Galing piggery ito ah. Uy! Nilamok na. May problema sa puti. Selan. Mm. Bah, pwedeng pakainan ng ano yun ah. Ng manok ah. Eto ang luwag oh. Tingnan nyo naman. Ayusin lang natin ang kaunti ito. Oh. Titibagin natin yan. Tibag din yan. Dito na tayo maglalatag ng mga tables. Siguro one month din ang preparasyon yan. Okay na din. Sabi ko nga, in one month time, at least na ipopromote, na ipopromote, na ipopromote. Oh, di ba? Pwede na. Kailangan natin sumugal. <laughs> Kailangan sumugal. Kahapon nakapagdilig naman si Nikki, kung kailan naman umulan. Pero okay na rin kasi may ano yon, calcium nitrate at amino acid yung aking ipinadilig. Kaya ayos yun. Nilagyan ko ng dayami, sinugal ko yung itlog ng bibe. Hopefully ay uh, ngayong naka ano sila, naka up to sawa ang feeds. Hopefully ay wag na nilang pansinin yung itlog. Makikita natin yan. Hmm. Sana wag na na po nilang kainin yung itlog ano.
Shout out pala sa mga tropa. Ayan. Kafarmer J. Dairit. Ayan, maraming salamat sa iyo, brother. Kumusta ka? Bilis mo naman bumalik. At napakasarap ng iyong chicharong pusit. Talagang uh, ano pala yon, sikat pala doon sa lugar nila. Grabe, sarap. Kailangan nating makuha yung recipe nun, brother. Ayaw daw sabihin eh. <laughs> Siyempre business yun eh, no? Pero sabi sa ano, yun nga, pinapakulo daw. Pero dito sa ano kasi maitim, Palawan. Meron po kaming nabili na nakadry na. I-ano mo na lang, i-deep fry mo na lang. Oo, yun nga. Palalanguin mo na lang sa mainit na mainit na mantika. At chicharon pusit na daw. Pero iba yung kapag ka-crispy nung dala ni Brother J. Ibang iba. Kumpara po doon sa nakain namin sa ano. Siguro may kaunti pa, baka kaunti pang kulo, di ba? Hindi natin alam. Kasi kailangan mapalambot talaga yun eh. Parang chicharong baboy ano. Huy, sana makarecover pang ating mga papaya. Wala, kulang lang sa dilig ito. Nagang medyo nagtampo lang. So ayan mga ka-farmer, tapos na tayo. Abangan yung aming adventure. Target namin ay Lipa, Batangas. Lipa, see you soon. Ayan, God willing, see you. At di ko alam kung saan pa. Nasugbu, ewan ko. We'll try it, mga ka-farmer. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. At maulang araw. Ayan, marami pong ulang.